Guys, dito sa may Baclaran ay may nag-iisang reyna ng mga chismosa at nagtitinda ng mga masasarap at sulit na sizzling and pasta. Yung one hundred pesos mo dito sa kanya ay may pasta ka na na may kasama ng clubhouse. At pwede kang mamili kung Alfredo, Bake Mac, or ham and cheese. At ninety-nine lang dito sa kanilang napakalaking sizzling chicken alaking with Java rice. Halos one hundred to ninety-five pesos lang yung mga price range nila dito. Kaya naman kung naghahanap kayo ng budget-friendly na kainan dito sa may Baclaran ay try nyo na rin dito sa may Chismosa.
You know, hideout ng mga chismosa.
Hi po.
Hello, ma'am.
Hi po.
Ma'am, balita ko kayo daw yung founder ng chismosa dito sa Baclaran.
Ay, hindi naman po. <laughs>
<laughs> Chismis lang yun.
Chismis lang po yun.
<laughs> Sige, ma'am.
<laughs>
Ma'am, ano po meron tayo dyan, ma'am?
Ah, meron po kaming chicken alfredo, baked mac, mac and cheese po. At meron din po tayong mga sizzling po.
Ay! Alin po dito yung pinaka-bestseller niyo, ma'am?
At chicken alfredo tsaka baked mac po.
Bake Mac. Sige, ma'am.
Opo.
Order ako na ito, ma'am. Tapos, napansin ko, ma'am, may kasama daw yan clubhouse.
Baked mac po. Meron po.
Sige, ma'am. Magkano naman po yun, ma'am?
one hundred lang po.
Tapos, meron din kayo mga sizzling, ma'am.
Meron din po.
Napakadami, no?
Opo.
Sige, ma'am. Isang, ano, ma'am, yung pinaka-bestseller niyo rin dyan, ma'am.
Ah, sizzling liempo or sizzling chicken alaking?
Ito na lang, ma'am. Malaking na chicken.
Opo.
Ma'am, anong oras naman po kayo nag-open dito?
Ah, two P M po till ten P M po siya.
Yan. Sa mga viewers natin, ma'am, na gusto kayong dayuhin at puntahan, saan naman po kayo matatagpuan?
Ah, dito lang po sa may Baclaran Father's Lane, sa malapit po sa simbahan ng Redemptorist po.
Ang pamagat po ng tindahan nyo ay totoong chismis, ma'am.
Chismosa po. Opo.
<laughs> Ayan.
<laughs> Homemade cheese kasi po siya talaga lahat.
Ayun, oh. So, ito na yun, ma'am.
Opo.
Dito tayo sa may Ugbo, sa may Baclaran. Dito lang yan mismo sa likod ng simbahan sa Baclaran, guys. Dinayin natin dito, guys, yung chismosa. Hindi chismis yung dinayin natin dito, guys, ha, yung pagkain nila. Uh, budget meal lang yung mga price nila dito, guys. Etong pasta with clubhouse nila, ayan, dalawa na yan. one hundred pesos lang to, guys. Tapos, ito naman chicken alaking nila, guys, na sizzling naman. Ayan, oh, ganyan siya kadami. Ito yung actual serving nila. ninety-nine pesos lang to, guys. Uh, nagbubukas sila dito, guys, simula two P M hanggang ten. Tapos Tuesday to Sunday. Bu- uh, sarado sila dito ng Monday. So, wag na natin patagalin, guys. Unahin na natin itong tikman yung kanilang pasta. Ayan. Meron sila doon tatlong pasta na pagpipilian. Lahat naman yun mukhang masasarap. So, ito yung napili natin. Sabi ni Madam, homemade daw lahat ng sauce niya. So, tara, tikman natin. Wow. Ayan siya. Mm. Ang sarap ng pinaka-sauce sa ibabaw niya. Tamang-tama lang yung alat. Hindi siya ganun ka, ano, tapang.
Mm. Ang ganda ng pagkakaluto ng pasta guys, oh. Tinan mo. Buo. Yung iba kasi medyo ano na eh, na-overcook, yung parang nagdikit-dikit na silang lahat. Ito tama-tama lang. Saka may mga laman. Ayan oh. Pasta pa lang to guys ha. Mm. Nagkasama na tong clubhouse. Yan. Clubhouse niya. Oh. Diba? Tikman natin. Mm. Wala nang sarap din. Ayun guys, kung ayaw niyo naman ng mga pasta meal nila, meron naman sila doon mga rice meal. Tulad nito in order ko na ano, alaking. Mara- marami pa yun guys, meron din sila ditong liempo. Tama ba? Liempo.
Sizzling liempo.
Sizzling liempo yun guys. Oh. Ayan, sa tropa natin yan na si Papa Don. Tikman na natin tong chicken ala king. Wow. Ang init. Bagong luto oh. Wow. Init oh, bagong luto. Tikman natin. Wow. Ang sarap ng sauce. Masarap yung pagkakatimpla ng sauce niya. You know. Tama lang para hindi niya sirain yung lasa ng ano, boneless chicken. Malalasahan mo pa rin yung karne ng chicken. Ganito siya kakapal yung chicken. You know? Wow. Usok-usok pa. Mm. Sarap. Para mas masarap to. Para sa akin ha. Masarap din naman to. Pero feeling ko ito yung gusto kong kainin ngayon. Ayun guys, malapit lang to kay Chef Duay. Kung alam niyo yan, sikat na sikat to dito sa may Ugbo sa Baclaran. Halos magkatabi lang sila, ayan. Pag napadaan kayo dito sa Baclaran guys, especially magsimba kayo ng Wednesday, try nyo rin tumikim dito. Ayun guys, masarap to syempre. I-enjoy ko na. Thank you.